Mga kaibigan, what's up sa mga kapamilya natin dyan, mga kapuso, mga higala, mga amigos, amigas sa social media. Welcome to my channel. Okay, nakita niyo ito, magkakaroon tayo ng magic para sa lahat. Kung nakikita ninyo itong, ano ito? Diba, bumbilya? O, bumbilya. So, ang bumbilya, nakikita niyo, wala nakasaksak sa electric. Ibig sabihin, hindi yan, hindi yan mag, ano siya, mag-ilaw kasi wala nakasaksak ng, ng electric. Pero, pailawin ko siya na hindi nakasaksak ng electric. So, what's up ha? Mga mata nyo, huwag nyong ipikit. Kailangan manood kayo ng mabuti. Ang gagawin ko po, kita ko hindi na umilaw. Pag, pagbalik ko niyang ganyan, pagbalik ko ng ganyan, nakailaw na. Okay, sige. Abracadabus, isa, dalawa, tatlo. Action! Hmm? Walang electric. Bakit umilaw na? So, ibalik ko, wala nang ilaw. Again, ulitin ko po. Ilaw siya ha. Wala, walang electric yan ha. Wala yan lahat ha. Ibalik ko ha. Wala na siya, hindi na ang ilaw. Okay, may natutunan kayo mga kaibigan. Salamat sa inyong panonood. Sana ay uh, sa susunod na content ko, kakaibang content naman. Sana huwag niyo akong kalimutan. Like, share, comment down below. Salamat! Babu mga ka-showtime!